Ng derma, mangkukulam, nagpunta, <laughs> mangkukulam. Nagpunta na kayo ng manggagamot.
Oo.
Mga yung
Nung ano, ingay bumalik ulit.
Nahuli din, hindi.
Wala.
yung isang pinunta natin, hindi na at ang mahal ng pangontra, kaya hindi tayo nakapabalik.
Yun, yung medalyon.
Kamahal din ang pangontra ko din eh. Pero hindi naman ako pinipilit ang ano, mga pasyente ko.
Ah, ay pati tinawag ano naman. Mauutas hindi makatulog sa ano.
Tay, pikit kayo.
Isang linggo na hindi makakatulog eh.
Hanip to.
Ah.
Gapangan eh. Tignan nyo tayo, papagapangin ko ha. Ano, nagkakatihan sa dibdib niyo? Para may mga nagapang ngayon. Hmm, layas kayo dyan.
Ayan mo si...
Ano, nag-alisan? Paramdaman nyo. Para mawala. Meron pa din.
Yung pa rin yun.
Hanip ho ito. Mambabarang ho ito.
Napanood ko kasi yan. Yung babae hindi makalakad. Nung umalis dito yung nakalakad eh.
Madami na hong gayong kaso din eh, yung hindi nakalakad.
Lagi ko nga napapanood kasi sabi ko, inay, doon tayo pumunta sa Talisay na yun.
Meron din naman na ano, hindi pa rin makalakad. Gawa ng pikit tay.
Bigat ba yan?
Gawa ng ano talaga, halimbawa mga stroke o physical.
Napapanood ko kayo, sabi ko yun daw magaling. Inay, doon tayo pumunta. Ang daming derma, ang laki ng hospital.
Pasok ng buo. Tanggalin ginawa dito ha. Tatanggalin mo ginawa mo dito ha. Bertik turbino mabamit multara gutaras kasi. Tatanggalin mo ginawa mo dito ha. Nagkakaintindihan tayo.
Mga napanood ko hindi magaling.
Tatanggalin mo lahat ng ginawa mo dito ha. Tatanggalin mo lahat ha. Gamitin mo to. Ubusin mo yan. Pagpag yan. Ubusin mo yan.
Pagpagin mo daw.
Ubusin mo yan.
Sige po.
Anong dahilan? Inggit galit. Ba't yung kinambala to? Ano, anong dahilan? Inggit o galit? Inggit o galit? Tignan nyo, gagawin ko lang are. Hmm? Sunod yan. Positive yan. Oo. Hmm, kada buga ko ay nasasaktan na eh. Ubos yan, ubos! Gawang tao yan. Tali.
Go!
Apoy ng Panginoong Yahweh.
Go! Aray ko!
Hmm, mainit yan. Apoy ng araw.
Aray ko!
Bilisan mo magtanggal, lalo ka mahirapan.
Go!
Bilisan mo. Ayusin mo pagtatanggal mo. Ubusin, dali, bilis. Ubos yan.
Aray ko! Ubus yan! Bilis, pagpag! Hindi kita titigil hanggang di mo pinapagpag yan. Tatantanan mo to ha. Nagkakaintindihan tayo? Ha? Anong dala? Inggit galit? Huwag mo ako linlangin. Hindi sasakit to ng ano, wala. Hmm, wala ang eh.
Itabi ninyo yung buhangin na yun. At madadali sa inyo.
Siya nag-aagaw diwa si sir, ay gigilitan ko na.
Kukunin daw, sabi na rin.
Paalam ha. Pasok sa inyo. Sir, balik. Medyo masakit lang, sir. At nagigising kayo habang ginagawa kayo. Ay, biktima ko kayo ng kulam. Tingnan niyo, wala na yung yung sakit. Wala na yung sakit, tingnan niyo. Masakit pag uh, wala, nawala na. Meron pa? Mainit. Tingnan niyo ha, wala na yan. Oh. Mm. <laughs> Nagalit na eh. Haplas si sir ha. Hindi naman kaya allergy sa langis. Wala, haplas eh. Gagaling na rin sir. Tutuyo na yan.
Ay, kahit na natin testingin mo, lagi ko napapanood yung kayo nga din.
Oh.
Tupi.
Wala mo tatay ko lagyan mo. Mukha mo. Eh talagang irit na kanina, irit na.
Ay, lagi daw sabi namin, basta may nalapit ang gam- ah, manggagamot, nawawala yung pangngati.
Makati.
Eh, pagka-uwi sa amin, alin po yung puwit at hindi maano sa kati. Sabi ko, di dalhin.
Ay, siya huli ngayon. Tsaka eh, ano, ipaglalagyan yun. Ang gumawa sa kanya ay tatlo. Isa nagutos. Isang matandang babae na yung ano, magbabarang. Tapos dalawa pa.
Hindi niyo natuturo po yung
Hindi, mahirap magbintang kaya hindi ko na sinasabi. Ay, nakakaawa lang din yung napapagbintangan yun.
bagay.
Pero yung
Minsan eh, iba yung sinasabi nung ano eh, nung mismong naguto, na ano, mismong nasa loob. Nagbibintang ng iba't iba.
Sino naman kang gagawa sa iyo? Sa bait mong tao.
Inggit huwari. Ay siya, huwag kayo mag-alala, yung langis na yun, mabisang mabisa, tuyo agad yan.
Ano ay nabalik pa sa inyo pag halimbawa,
Ah? Abay, di pag magaling na, huwag na kayo bumalik.
ah,
Pag hindi pa, hindi bumalik kayo. O kahit magaling na, bumalik kayo. Pakita nyo na gumaling na. Kaya hinahanap ng mga view, ng mga basher ko yun ngayon eh.
Mukha. Tsaka isang alipang kamay mo.
Na.
Ah, hindi, paggagaling naman daw.
Gagaling are. Bigyan nyo ng isang linggo are. Maayos na ho are.
Isang linggo. Eh.
Mukhang
Pag hindi, di punta kay Dini uli.
Oo nga, ayaw. Ay, hindi naman basta kukan.
Ay, kakaunti din eh.
Yung una.
Kayo lang naman na nagaling pag binibigyan ng pera eh.
Pag ako'y pahiga-higa, anong masakit niyo dito? Tatapalan dito, ano wala sakit.
Diyan. Ay. Oo nga, nandito na rin lang eh.
Wala na rin magawa sa mata niya.
Ari kayong mata niya, lagi kami nakukuhang maputi.
Akala niyo yung mutang mahabang
Ah, ano lang yan, nagda-dry.
Allergy, ano, sinasabi.
Hindi nagda-dry.
Oo.
Nagpaano na sa
Hindi kaya.
Luha nga po ng luha.
E N T?
Makati eh.
Tayo na sa E N T.
Luha ho siya ng luha.
Kaya nagluluha, nagda-dry nga.
Oo. Tapos yung pag nangangate, may kakalang. Pag inal